Nakapag-login ako sa aking Facebook account. What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And for today's tutorial ay tuturo kayo kung paano mag-login sa Facebook kung nakalimutan mo ang iyong password this 2025. Ito ang bagong update ni Facebook na sa tingin ko ay makakatulong sa inyo. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang pindutin ang like, share, and subscribe. Una po of course ay pumunta sa inyong Facebook Lite or Facebook app. Then, pindutin po yung forgot password. Then, ilagay po ang iyong mobile number diyan na associated sa iyong Facebook account. Kapag okay na po, ay pindutin ang continue. Now, dito naman po ay piliin ang iyong Facebook account na gusto mong i-login. Then, bigla na lang po lalabas to. Your account was confirmed. Facebook used the mobile number saved to this device to help you log in. Na nakatulong sa akin dahil nalimutan ko ay yung aking password. Now, dahil po dito ay pindutin ang continue. Then, dito po ay dito mo babaguhin ang iyong password. Pwede mo na pong hindi na baguhin ang iyong password at i-log out sa lahat ng session ng device. So, ang pinili ko po ay skip na lang po muna. After po ng ilang seconds, ayan, nalagin ko na po ang aking Facebook account na hindi ginamitan ng password dahil sa bagong feature na ito. At kung nakatulong sa iyo ang tutorial na ito, ay tulungan mo naman ako. Please, like, share, and subscribe at panoorin ang next tutorial and be part of my community.